Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo 25, 2025. Sa araw ng Mayo 25, habang ang buwan ay nananatili sa ilalim ng enerhiya ng Taurus, ang matibay at nakapagtatag na enerhiya nito ay nagbibigay linaw sa kabila ng mga magulong damdamin na maaaring iyong nararanasan. Maaaring maramdaman mong sumulpot ang mga inggit o pagseselos sa iyong puso nang hindi mo inaasahan, na tila bigla na lang lumitaw at nagpapahirap sa iyong isip. Ngunit, sa halip na hayaan itong magpatuloy ng walang direksyon, bigyan mo ng pagkakataon ang sarili mong huminto, huminga, at magmuni-muni kung saan talaga nagmumula ang mga damdaming ito. Ang pag-unawa sa pinagmulan ng iyong mga emosyon ay parang pagbubukas ng pinto patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili, sa iyong mga pangarap, at sa mga hangarin na matagal mo nang itinatago sa loob ng puso. Habang ikaw ay nagpapatuloy sa paglalakbay ng araw na ito, mahalagang pakinggan ang tinig ng iyong puso na nagsasabing tagumpay ang dapat mong maramdaman. Ang bawat tagumpay, gaano man kaliit o kalaki, ay isang mahalagang hakbang patungo sa pagbuo ng mas matatag at mas malakas na pagkatao. Ito ang araw na maaari mong muling bawiin ang iyong kapangyarihan, ang araw kung saan maipapakita mo sa sarili mo at sa iba na kaya mong malampasan ang anumang balakid o pagsubok na dumating. Sa ganitong paraan, unti-unti mong mababawasan ang mga anino ng inggit na lumalapit sa iyo, at mapapalitan ito ng liwanag mula sa tagumpay na ikaw mismo ang nagtagumpay. Sa kabila ng mga hamon at damdaming ito, napapalibutan ka ng isang masaganang potensyal at mga oportunidad na naghihintay lamang na iyong yakapin. Ang araw na ito ay isang bukang liwayway para sa mga intensyon na nais mong itakda sa iyong buhay. Hayaang dumaloy ang enerhiya mula sa paligid mo, ang enerhiyang matatag at matibay na dala ng Taurus na magbigay ng matibay na pundasyon para sa mga layunin mo at maiposisyon mo ito ng naayon sa tunay na nais ng iyong puso. Hindi lamang ito tungkol sa paggawa ng mga plano, kundi ang pagtutugma ng iyong mga plano sa iyong mga pinakamatimyas na pangarap at mithiin. Habang lumalalim ang paglipas ng oras, payagan mong maramdaman mo ang tamis ng tagumpay na iyong natamo. Damhin ang init ng kasiyahan sa puso na siyang magiging lakas para sa mga susunod mong hakbang sa buhay. Sa araw na ito, hindi lang ito tungkol sa pagharap sa mga masalimuot na damdamin, kundi tungkol din sa pagsasanay kung paano mo ito gagamitin bilang puwersa upang makabuo ng isang magandang realidad para sa sarili mo. Ang mga pagsubok ay hindi lamang balakid kundi mga oportunidad din upang magbago, lumago, at magtagumpay ng higit pa sa inaasahan.
Sa mga mahahalagang aspeto ng iyong buhay, maaaring ito ang panahon upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga personal na relasyon. Sa mga oras na nakakaramdam ka ng inggit o selos, ito ay palatandaan na may mga bagay sa paligid mo na nais mo ring makamit o maramdaman. Huwag itong balewalain, sa halip, gamitin mo ito bilang gabay upang mas mapalalim pa ang ugnayan mo sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pag-unawa sa iyong mga damdamin ay makakatulong upang maging mas bukas ka sa komunikasyon at mas maging mapagkumbaba sa pagtanggap ng mga kalakasan at kahinaan ng bawat isa. Ang maswerteng kulay na iyong sasamahan sa araw na ito ay ang kulay berde, isang kulay na sumisimbolo ng pag-asa, paglago, at bagong simula. Isuot mo ito sa iyong mga damit o ilagay sa paligid mo bilang paalala na ang bawat araw ay may dalang pagkakataon para sa pagbabago at pag-unlad. Ang maswerteng numero mo ay 1 at 18. Kapag nakita mo ang mga bilang na ito, hayaan mo itong magsilbing paalala ng iyong lakas at ng mga oportunidad na nakatago sa iyong hinaharap. Ang maswerteng gawain naman para sa araw na ito ay ang paglalakad sa kalikasan, o kahit sa malapit na parke, upang mas mapanumbalik ang iyong enerhiya at mas lalo mong maramdaman ang koneksyon mo sa mundo sa paligid mo. Sa pagtatapos ng araw, Scorpio, pakinggan ang mga aral na dala ng iyong mga karanasan. Ang mga emosyon na minsang tila pabigat sa iyong puso ay maaaring maging gabay upang mas makilala mo ang iyong sarili ng mas malalim. Tandaan na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa kakayahan mong harapin ang iyong mga damdamin, kilalanin ang mga ito, at gamitin bilang inspirasyon upang patuloy na lumago. Huwag matakot na yakapin ang iyong sariling katotohanan dahil dito matatagpuan ang iyong tunay na kalayaan. Ang araw na ito ay isang paalala na sa bawat unos na dumarating, ikaw ay may kakayahan at lakas upang malampasan ito ng may tapang at pagmamahal sa sarili. Patuloy kang maglakbay sa landas na puno ng liwanag, tiwala, at determinasyon. Sa ganitong paraan, kahit sa mga pagsubok, ikaw ay magiging gabay hindi lamang para sa sarili mo kundi pati na rin sa mga tao sa paligid mo. At sa pagtahak mo sa gabi, hayaang ang katahimikan ay magbigay sa iyo ng kapayapaan, at ang mga bituin ay magbigay ng inspirasyon upang magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.